Ang pasilip sa ating bagong tahanan. So ayan, ito yung ating magiging kusina na rin. Ayan. Tapos ito na yung ano, yung gagamitin natin signage. Papalitan ko na lang to. Ilalagay natin doon sa may harapan. Ayan. Tapos, ito yung loob. Bali dito, magkakaroon na ng dalawang cubicle. Napapalagyan ko ng dalawang cubicle to. Kasi yung TV natin, doon na sa may ano yun siguro. Ay, maganda mailagay yung TV natin. Siguro dito, or bahala na siguro dito na lang. Tapos ito yung CR. Maaliwalas yung ating bagong place ngayon. Ayan. May lamesa na agad tayo. Tapos ang maganda dito, pwede ko ilagay yung mga gulay ko dito. Yan kasi may tanim akong talong tsaka talong at ano, kamatis. Sakto may okra dito. Tapos may kalamansi din, oh. Ayan. May aso na rin tayo, si George. Kaya lang takot siya sa tao. Ayan, oh, lumalayo. Tapos ito na yung magiging ano natin. Ito yung magiging bed natin sa loob. Lilinisan ko na lang. Maganda dito kasi kaya may suha. Maganda dito, maluwang yung parking. Ayan. Ito siya. Diba? Kasya yung ano, yung parking. Kasi ito yung bahay ni Doc. Ayan. Maliwalas siya. Ang daming kalamansi, oh. Tapos, dito yung magiging pwesto natin. Ayan, dito tayo magtitinda ng merienda. Ayan, dito. Sakto may mga tindahan din yan, oh. Maganda along the highway lang kasi siya. Ayan. Diba? Highway na highway lang kaya maganda. Ayan, number 954, Purok Masagana, Barangay Abagon. So ayan, pagpasok mo dito sa gate, Ayan, pwede ka rin tumambay-tambay dito. Ayan, pag may client, pwedeng dito ano, dito siya magko-coffee or magti-tea. Lawak. Tapos ayan, may aso tayo, si George. Bakit parang takot ka sa tao, George?